Hello guys, good morning. So ayan, dahil nga pinaghalo-halo natin itong mga biik natin guys, siyempre magkakaiba yung pagkain nila doon sa pinanggalingan nila guys. So nanibago po. Ano, kasi hindi naman natin <laughs> pwedeng paghiwa-hiwalayan silang lahat. So nagpakain tayo ng dahon ng saging, yung talbos niya. Mabisa yan guys sa pagtatay. May ilan-ilan kasi na kung ano, basa yung tae niya. Yung mga bago kong kuha. Yung kahapon ito. Malaki na yan. So ayan lang guys yung ginagawa natin kapag may mga nagtatay tayong biik. Bigyan lang natin sila ng talbos ng saging. Mamayang hapon yun or bukas, okay na yung tae nila. And then control muna sa pakain. Oh, gustong gusto nila naman guys. Gustong gusto nila yung dahon ng saging. After 2 years guys, pag hindi tayo ulit tamaan ng sakit dito, maaaring lumago ulit itong mga baboy natin dito. No? <laughs> Pero marami pang nagdi-discourage sa atin ngayon guys, kasi sariwa pa daw yung kwan dito, yung virus. Pero dahil nga sa hindi naman natin naibenta ito, ay bahala na, ano, alagaan natin. <laughs> Baka isa lang na boar yung ititira natin dito, saka isang inahin muna. <laughs> Pang kwan lang muna. Pang testingan lang kung wala na, no? Siguro benta natin itong iba. Pag lumaki na sila, pag pwede nang katayin. Itong isa natin dito, medyo pwede na siya pero kung ano, sayang. Yan. Kalakasan niyang lumaki. Mga 40 to 50 kilos na ito guys. Malapit siya na makaubos ng dalawang sakong starter. Saka naka 8 kilo siya na free starter. No, tayo ka nga. Tayo. Laki na niya. <laughs> Sayang hindi siya boar, ano? Kung ginawa natin sanang boar yan, malapit na natin magamit.
So yung mga tae guys, walang problema kasi nagagamit natin sa mga substrate natin. Kahit gaano pa kadami yung baboy natin, mamamanage na natin yung mga dumi nila. Ayan, namimili tayo dito ulit sa ating farm guys. Wala kaninang umaga, nandito lang ako. Maraming ginagawa. <laughs> At yun, nagsisipagbalikan na yung mga manok natin din dito. Dati kasi hindi tayo pumupunta dito kaya kung saan sila pumunta. Okay guys, back to work ulit tayo.